Sa Bulacan, nagkaroon din daw po ng Oplan Baklaas para po sa mga illegal campaign materials. Ibabalita naman yan ni Nori Fidel. Nori!
Sinimulan na rin sa lalawigan ng Bulacan ang Oplan Baklas sa unang araw ng kampanya, partikular na sa mga tumatakbong senador at party list para sa eleksyon twenty twenty-five sa darating na Mayo dose. Sa bayan ng Plaridel, makikita ang mga tauhan ng COMELEC sa pangunguna ni Acting Election Officer Maricel Mananghaya kasama ang mga tauhan ng pulisya sa pagbabaklas ng mga illegal campaign materials gaya ng mga tarpaulin. Layunin ng operasyon na linisin ang mga unlawful election propaganda posted outside common posted area, lalo na sa mga pampublikong lugar, batay sa mandato ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ayon kay Mananghaya.
Yung purpose po namin ng Operation Baklas is with the commencement of the campaign period for national positions is mag-conduct po kami ng baklas para po dun sa mga campaign materials po ng uh, national candidates. Yun po yung mga unlawful election uh, propaganda posted outside the common poster areas at saka po dun sa mga public places.
Nori Fidel, para sa one hundred percent Balita.